Sa isang maliit na baryo sa San Alfonso, isang mahirap ngunit marangal na lugar sa probinsya, lumaki si Leandro Salcedo, na mas kilala sa tawag na Andrew. Hindi madali ang buhay sa kanilang pamilya. Ang kanyang ama na si Mang Dencio ay isang magsasaka, habang ang kanyang ina na si Aling Minda ay isang labandera. Bilang panganay sa apat na magkakapatid, si Andrew ang inaasahan ng pamilya sa maraming bagay. Simula pagkabata, sanay na siya sa hirap. Bago pumasok sa eskwela, nagtitinda muna siya ng pandesal sa kalsada. Pagkatapos ng klase, nagtutungo siya sa palengke bilang tagabuhat ng paninda. Sa gabi, nag-aaral siya sa ilalim ng mahinang ilaw ng gasera habang tinutulungan ang kanyang mga nakababatang kapatid sa kanilang mga takdang aralin. Pero kahit ganoon ang buhay nila, hindi nawawala ng pag-asa si Andrew. Lagi niyang sinasabi sa kanyang ina, "Balang araw, Nay, hindi na tayo maghihirap, magiging isang sikat akong arkitekto, at magpapatayo ako ng bahay para sa inyo." Ngunit ang pangarap niyang iyon ay malalagay sa matinding pagsubok. Isang araw, habang naglalakad si Andrew pauwi mula sa eskwela, napansin niyang may isang magarang sasakyan na tumigil sa may parke. Mula roon ay bumaba ang isang napakagandang dalaga, si Celestine Fuentes, or mas kilala bilang si Tina, anak ng mayamang negosyanteng si Don Gregorio Fuentes, na isa sa pinakamakapangyarihang tao sa kanilang bayan. Si Tina ay hindi katulad ng ibang mayayamang bata sa kanilang lugar. Sa kabila ng marangyang buhay, may mabuti siyang puso at hindi siya mapagmataas. Sa katunayan, madalas siyang pumunta sa mga charity events upang tumulong sa mga mahihirap. Nang magtagpo ang landas nila ni Andrew, agad niyang napansin ang kasipagan at determinasyon ng binata. Napahanga siya rito. Ngunit alam niyang hindi magiging madali ang lahat, lalo na tiyak na tatutol ang kanyang pamilya kung sakaling magkaroon siya ng damdamin para sa isang tulad ni Andrew. Ngunit hindi niya akalaing mas malalim pa ang ugnayang mabubuo sa pagitan nila. Dumating ang isang matinding pagsubok sa buhay ni Andrew. Nagkasakit ng malubha ang kanyang ina. Kinailangan niyang tumigil sa pag-aaral upang magtrabaho ng mas mabigat para may maipagamot ito. Nagtrabaho siya bilang kargador sa bayan, tagalinis ng sapatos sa palengke, at minsan pa'y nagtitinda ng isda. Sa kabila ng lahat, hindi siya pinabayaan ni Tina, palihim itong nagpapadala ng pagkain at gamot sa kanyang ina, kahit na alam niyang magagalit ang kanyang pamilya kung malaman nilang tumutulong siya sa isang mahirap na lalaki. Ngunit isang araw, nalaman ng ama ni Tina ang tungkol sa kanilang pagkakaibigan. Galit na galit ito at sinabing hindi nababagay sa kanilang pamilya si Andrew. Pinagbawalan niya ang anak na makipagkita rito, ngunit hindi nagpatinag si Tina. "Tay, hindi sukatan ng pagkatao ang yaman, hindi porket mahirap si Andrew, hindi na siya mabuting tao," mariing sagot ni Tina.
Ngunit ang galit ng kanyang ama ay mas matindi pa sa inaakala niya. Dahil sa banta ng kanyang ama, napilitang lumayo si Tina kay Andrew. Hindi ito nagpakita sa kanya sa loob ng ilang araw at hanggang inabot na ng ilang linggo. Hindi niya alam kung bakit, pilit niyang hinanap ito ngunit parang naglaho ito sa kanyang mundo. Samantala, mas lalo pang naging mahirap ang buhay ni Andrew. Nawalan siya ng trabaho matapos mapagbintangan ng pagnanakaw sa isang tindahan sa palengke. Wala siyang magawa kundi ang lumuwas ng Maynila para doon subukan ang kapalaran. Bago siya umalis, humarap siya sa libingan ng kanyang ama at bumulong. "Itay, hindi ko po kayo bibiguin, babangon po ako para sa pamilya natin." At sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, lumuha siya, hindi dahil sa kahirapan, kundi dahil sa pangungulila sa iniwan niyang tahanan. Sa Maynila, nagsimula si Andrew sa pinakamababang posisyon sa isang construction site, isang tagabuhat ng semento. Dito niya naranasan ang matinding init ng araw, ang pangungutya ng kanyang mga kasamahan, at ang pagod na halos hindi niya kinaya. Ngunit hindi siya sumuko. Tuwing gabi, nag-aaral siya sa ilalim ng liwanag, ng ilaw ng poste sa lansangan, gamit ang mga lumang libro na binigay sa kanya ng isang matandang inhinyero na humanga sa kanyang determinasyon. Makalipas ang ilang taon, unti-unti siyang nakilala at napansin sa kanyang pinagtatrabahuhang construction company. Dahil sa kanyang pagsisikap, napansin siya ng isang tanyag na arkitekto at tinulungan siyang makapasok sa isang scholarship program para sa mahihirap ngunit matatalinong estudyante. At dito nagsimula ang kanyang pag-ahon. Pagkalipas ng limang taon, bumalik si Andrew sa kanyang bayan bilang isang ganap na arkitekto. Hindi na siya ang dating mahirap na binata, ngayon, isa na siyang matagumpay na propesyonal na nagbabalik upang tuparin ang pangako niya sa kanyang pamilya. Inumpisahan niya ang isang project na pabahay para sa mga mahihirap sa San Alfonso, na magbibigay ng tahanan sa daan-daang mahihirap na pamilya. Ipinagmamalaki siya ng buong bayan, at kahit ang mga dating minamaliit siya noon, ngayon ay hindi makapaniwala sa kanyang tagumpay. At higit sa lahat, muli niyang nakita si Tina, at sa pagkakataong ito, naisip ni Andrew na wala nang magiging hadlang sa kanilang pagmamahalan. Sa kabila ng lahat ng sakit, hirap, at pagdurusa, napatunayan ni Andrew na ang taong may pangarap, kasipagan, at mabuting puso ay kailanman hindi matatalo ng kahirapan. Niyakap niya ang kanyang ina at mga kapatid, habang luhaan niyang sinabi, "Tapos na ang paghihirap natin, Nay, hindi na po natin mararanasang magutom, at hindi na po natin mararanasang maliitin ng ibang tao, natupad ko na ang pangarap natin." At sa huli, ang dating binatang may simpleng pangarap ay naging isang alamat, isang inspirasyon sa lahat na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa kung paano mo ipinaglaban ang inyong pangarap.
Matapos ang kanyang matagumpay na pagbabalik sa San Alfonso, nagsimula nang magbukas ang mas maraming oportunidad kay Andrew. Dahil sa kanyang dedikasyon, marami pang kumpanya ang nag-alok sa kanya ng mas malaking proyekto, pero sa halip na unahin ang sariling ambisyon, pinili niyang bumalik sa kanyang bayan upang tumulong. Isa sa una niyang proyekto ay ang pagpapatayo ng isang paaralan para sa mahihirap na estudyante, isang bagay na noon ay pangarap lang niya habang nag-aaral sa ilalim ng ilaw ng gasera. Para kay Andrew, ang edukasyon ang susi sa pag-asenso, kaya nais niyang bigyan ng pagkakataon ang mga batang katulad niya noon. At pagkalipas ng halos kalahating taon, naipatayo na ni Andrew ang paaralan. Sa pagbubukas ng paaralan, isang malaking selebrasyon ang naganap sa buong bayan. Dumating ang mga pinuno ng gobyerno, mga dating guro ni Andrew, at mga kababayan niyang dati hindi naniniwala sa kanyang kakayahan. At sa gitna ng lahat ng iyon, nakita niya si Tina, nakangiti at tila ba hindi nagbago ang nararamdaman para sa kanya. Hindi maitatangging may nararamdaman pa rin si Andrew para kay Tina, matapos ang lahat ng taon ng pagkakahiwalay nila. Tila ba bumalik ang lahat ng alaala, ang masasayang sandali, ang mga pangarap na binuo nila noon, at ang biglaang pagkawala ni Tina sa kanyang buhay. Nag-usap silang dalawa sa ilalim ng isang malaking puno malapit sa paaralang itinayo ni Andrew. "Andrew, hindi ko ginusto ang nangyari noon, hindi ko gustong lumayo sa'yo," maluhaluhang sabi ni Tina. "Alam ko Tina, noon nagtanim ako ng galit sa'yo, dahil sa bigla ka na lang hindi nagpakita at nagparamdam sa akin, pero ngayon, nauunawaan ko na ang lahat, hindi mo kasalanan," sagot ni Andrew. Ipinakita ni Tina ang sugat na idinulot ng pagkawala ni Andrew sa kanyang buhay. Hindi rin naging madali para sa kanya ang lumayo, maraming beses niyang sinubukang makipag-ugnayan, pero dahil sa mahigpit na pagbabantay ng kanyang ama, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon. Ngayon, pareho na silang malaya, pero may isa pang tanong sa puso ni Andrew, may lugar pa ba si Tina sa bagong buhay niya? Habang abala si Andrew sa kanyang proyekto, may isang taong lihim na nagmamasid sa kanya, si Don Gregorio Fuentes, ang ama ni Tina. Kahit matagal na itong nanahimik, hindi nito matanggap na ang isang dating mahirap na binata ay mas matagumpay pa ngayon kaysa sa kanya. Kasama ang isang tiwaling politiko, gumawa si Don Gregorio ng isang plano upang sirain si Andrew. Pinilit nilang ipasara ang paaralan na itinayo niya, gamit ang pekeng dokumento na nagsasabing hindi ito pumasa sa safety standards. Nang mabalitaan ito ni Andrew, agad siyang kumilos upang ipaglaban ang kanyang paaralan. "Hindi ko hahayaang mawala ang pangarap na ito, pinaghirapan natin ito para sa mga bata," mariin niyang sabi sa kanyang mga kaibigan at supporters. Ngunit alam niyang ang laban na ito ay hindi lang tungkol sa paaralan, ito rin ay laban para sa kanyang dignidad at paninindigan.
Sa tulong ng isang abogadong dating kaklase ni Andrew, ipinaglaban niya sa korte ang ipinatayo niyang paaralan, nagpakita siya ng ebidensya na nagpapatunay na malinis ang lahat ng papeles nito. Samantala, si Tina naman ay hinarap ang kanyang ama. "Tay, hanggang kailan ninyo pipigilan si Andrew? Hindi pa ba sapat ang ginawa niyo noon? Hindi ba kayo natutuwa na may isang taong tulad niya ni Andrew na handang tumulong sa ating bayan, na handang tumulong sa mga kababayan nating naghihirap?" Hindi ito nagsalita at nanatiling matigas ang puso ni Don Gregorio. Dahil sa lumalawak na suporta ng bayan kay Andrew, napilitan ang korte na baligtarin ang desisyon at ipagpatuloy ang operasyon ng paaralan. Hindi nagtagumpay ang plano ni Don Gregorio. Ngunit hindi rito nagtatapos ang laban, may mas matinding pagsubok pang darating kay Andrew. Sa isang hindi inaasahang pangyayari, nasunog ang paaralang ipinatayo ni Andrew, natupok ang ilang bahagi nito, at ilang bata ang muntik ng madamay. Sa kabutihang palad, walang namatay, pero malaking dagok ito kay Andrew. Habang pinapanood niya ang abo ng kanyang pinaghirapang proyekto, hindi niya maiwasang maluha. Bakit ganito? Ginagawa ko lang naman ang tama, bakit laging may humahadlang? Lumapit sa kanya si Tina at hinawakan ang kanyang kamay. "Andrew, hindi pa ito ang katapusan, alam kong kaya mong bumangon ulit." At sa kanyang puso, alam ni Andrew na tama si Tina. Hindi niya hahayaang manaig ang kasamaan, at hindi niya hahayaang mahila siya pababa ng mga taong hindi siya gustong makita na magtagumpay sa buhay, para makatulong sa kanyang mga kababayan, at sa mga kabataang nangangarap na makapag-aral. Sa tulong ng mga kababayan, muling itinayo ni Andrew ang paaralan, mas matibay, mas maganda, at mas handang tumulong sa mas maraming estudyante. Hindi siya pinabayaan ng mga taong naniniwala sa kanya. At sa harap ng lahat, isang espesyal na panauhin ang dumating, si Don Gregorio Fuentes mismo. Sa unang pagkakataon, nagpakumbaba ito kay Andrew. "Patawad, iho, mali ako, akala ko noon na wala kang mararating sa buhay, inakala ko noon na mahina ka, pero pinatunayan mong ikaw ang tunay na malakas." Sa halip na galit, kapatawaran ang isinagot ni Andrew. "Hindi ko po ito nagawa ng mag-isa, nagtagumpay po ako dahil may mga taong naniniwala sa akin, ang pamilya ko at si Tina, kaya ang tagumpay ko na ito ay para sa buong pamilya ko, at para po kay Tina, dahil isa siya sa mga dahilan kung bakit hindi ako sumuko, at ngayon ang tagumpay ko pong ito ay gusto kong ibahagi sa mga kababayan po natin, na naghihirap at para sa mga kabataang nangangarap na magtagumpay din, sa kani-kanilang mga pangarap balang araw." Matapos ang lahat ng laban at pagsubok, nagdesisyon si Andrew na ipagpatuloy ang kanyang misyon, hindi lang para sa kanyang pamilya, kundi para sa buong bayan. Sa gitna ng selebrasyon, lumuhod siya sa harap ni Tina, hawak ang isang simpleng singsing.
Tina, ikaw ang kasama ko sa bawat laban, ikaw ang dahilan kung bakit mas pinili kong ipaglaban ang tama, gusto kitang makasama habang buhay. Sa gitna ng hiyawan at palakpakan, tumulo ang luha ni Tina habang tumango. At sa araw na yon, hindi lang si Andrew ang nagtagumpay, naging inspirasyon siya sa lahat ng nangangarap, sa lahat ng nagmahal, at sa lahat ng bumabangon matapos ang bawat pagsubok. Si Andrew Salcedo, mula sa pagiging isang mahirap na binata sa San Alfonso, ngayon ay isang matagumpay na arkitekto, isang leader, at isang lalaking puno ng pagmamahal at paninindigan, at sa bawat batang nangangarap, sa bawat pamilyang nagsisikap, ang kanyang kwento ay tatatak sa isipan ng lahat. Matapos ang matagumpay na pagbawi ni Andrew sa kanyang paaralan, patuloy niyang pinalawak ang kanyang adbokasiya sa edukasyon. Itinayo niya ang pangalawang paaralan sa isang liblib na baryo upang mas marami pang kabataan ang magkaroon ng pagkakataong makapag-aral. Kasabay nito, naging abala rin siya sa pagpaplano ng kanyang kasal kay Tina, isang simpleng seremonya lang ang nais nila, isang pagtitipon kung saan kasama ang pamilya at mga taong naging bahagi ng kanilang kwento. Ngunit hindi pa rin nawawala ang mga taong nais siyang pabagsakin. Isang gabi, habang pauwi mula sa site ng kanyang bagong ipinapatayong paaralan, bigla siyang pinagtangkaang ambusin ng hindi kilalang grupo. Habang nagmamaneho si Andrew pauwi, bigla siyang tinambangan ng dalawang lalaking nakamaskara, pinilit siyang pababain sa sasakyan at tinutukan ng baril. Tigilan mo na ang pagiging bayani, Andrew, hindi lahat ng tao gustong umangat ka, kung gusto mong mabuhay, umalis ka sa bayan na to, babala ng isa sa mga lalaki. Ngunit hindi natinag si Andrew, sa isang mabilis na galaw, ginamit niya ang natutunan niyang diskarte sa pagtatanggol sa sarili at naagaw ang baril ng isa sa mga kalaban. Sa takot, nagpulasan ang mga ito. Sa kanyang isip, isang pangalan lang ang maaaring nasa likod nito, si Mayor Ramiro Salvador, isang makapangyarihang politikong nasagasaan ng kanyang adbokasiya. Habang nagpapagaling mula sa ilang sugat na natamo sa pananambang, kinausap ni Andrew si Tina. Hindi ko gustong madamay ka rito, Tina, mukhang hindi pa tapos ang laban ko sa bayan na to, saad ni Andrew. Andrew, anong pinagsasabi mo? Hindi kita iiwan, nagsimula tayo ng magkasama, tatapusin din natin ito ng magkasama, tugon ni Tina. Sa tulong ng ilang kaibigan, pinaimbestigahan ni Andrew kung sino ang nag-utos ng pag-atake sa kanya. Lumalabas sa investigasyon na may kaugnayan ito kay Mayor Ramiro, na hindi natutuwa sa pagpapalawak ng proyekto ni Andrew, dahil naapektuhan ang kanyang ilegal na negosyo sa bayan. Ngunit sa halip na umatras, mas lalo pang pinag-igihan ni Andrew ang kanyang misyon, linisin ang bayan mula sa katiwalian at ipaglaban ang karapatan ng mahihirap.
Sa kabila ng panganib na hinaharap nila, itinuloy nina Andrew at Tina ang kanilang kasal. Ipinakita nila sa lahat na hindi sila natatakot, na ang pagmamahal nila sa isa't isa ay mas malakas kaysa sa anumang banta. Sa harap ng altar, habang nakatitig sa mga mata ni Andrew, sinabi ni Tina, "Ikaw ang dahilan kung bakit naniniwala ako sa pangarap, ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako sumuko, mahal na mahal kita, Andrew." At sa harap ng maraming saksi, ipinangako ni Andrew, "Ipaglalaban kita, ipaglalaban ko ang mga sinimulan ko sa ating bayan, hindi ako titigil hangga't hindi natin nakikita ang liwanag sa dilim."
Ngunit sa likod ng masayang selebrasyon, isang bagong panganib ang paparating.
Sa gabing yon, habang abala sa kasiyahan ng lahat, isang lihim na plano ang inilunsad ni Mayor Ramiro. Sa tulong ng kanyang mga tauhan, ipina-frame up niya si Andrew sa isang kasong hindi nito ginawa. Kinaumagahan, habang nagpapahinga pa sa kanilang honeymoon, biglang may dumating na mga pulis. "Andrew Salcedo, inaaresto ka sa kasong smuggling at panunuhol sa gobyerno." Nagulantang ang lahat, walang nagawa si Andrew, kundi sumama sa mga autoridad. Sa isang iglap, ang buhay ni Andrew ay nagbago, mula sa pagiging isang inspirasyon sa kanyang bayan, isa na siyang bilanggo na pinaratangan ng kasalanang hindi niya ginawa. Habang nasa loob ng selda, nakatanaw siya sa labas ng bintana, iniisip kung paano siya napunta sa ganitong sitwasyon. Dumating si Tina, luhaan at balisa. "Andrew, gagawin ko ang lahat para mapalaya ka, alam kong si Mayor Ramiro ang may pakana sa lahat ng ito," saad ni Tina. Ngunit hinawakan ni Andrew ang kanyang kamay at ngumiti. "Tina, hindi ako natatakot, hindi ko hahayaang sirain nila ang pangarap natin, magtitiwala tayo sa hustisya." Pero sa isang bulok na sistema, sapat nga ba ang tiwala? Habang nasa bilangguan si Andrew, kaliwa't kanan ang paninira sa kanya sa telebisyon at pahayagan. Ginamit ni Mayor Ramiro ang kanyang koneksyon upang sirain ang imahe ni Andrew, pinapalabas na isa siyang smuggler at kriminal. Ngunit sa kabila nito, marami pa rin ang naniniwala sa kanya, ang mga estudyanteng natulungan niya, mga guro, at ang kanyang pamilya. Nagtipon-tipon ang mga taga-suporta ni Andrew sa harap ng munisipyo, dala ang mga placard na may nakasulat, "Palayain si Andrew Salcedo." Isa ito sa pinakaunang beses na lumaban ang bayan laban sa pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan. Habang nasa loob ng kulungan, may isang lalaking lumapit kay Andrew, isang matandang dating accountant sa gobyerno na nakulong rin dahil sa pekeng kaso.
Alam kong inosente ka, iho, may mga dokumento akong makakapagpatunay na si Mayor Ramiro ang nasa likod ng smuggling, hindi ikaw, bulong ng matanda. Nabuhayan ng loob si Andrew, sa tulong ni Tina at ng kanyang mga kaibigan, lihim nilang ipinuslit ang dokumento palabas ng kulungan, upang magamit sa korte. Ngunit hindi basta-basta susuko si Mayor Ramiro. Nang mabalitaan ni Mayor Ramiro na may ebidensyang magpapabagsak sa kanya, nag-utos siya sa mga tiwaling pulis na ipapatay si Andrew sa loob ng kulungan. Isang gabi, habang natutulog si Andrew, sa kanyang selda biglang may pumasok na tatlong lalaki na armado ng patalim. Pasensya na, bata, utos lang to, sabi ng isa, ngunit bago pa nila magawa ang balak nila, may isang misteryosong tao ang sumugod at pinatumba ang tatlo. Andrew, bilis, sumama ka sa akin, ito ay si George, isang dating pulis na bumaliktad kay Mayor Ramiro matapos makita ang kanyang kasamaan. Sa tulong ni George, matagumpay na nakatakas si Andrew mula sa kulungan, hindi para magtago, kundi para lumaban. Matapos makatakas, nagtago muna si Andrew sa isang lumang bahay sa kabundukan. Doon siya nagplano kasama si Tina, George, at ilan pang taong handang lumaban sa katiwalian. Hindi tayo pwedeng tumakas habang buhay, kailangan nating ilabas ang ebidensya sa tamang paraan, sabi ni Andrew. Sa tulong ng social media, inilabas nila ang mga dokumento na nagpapakita ng kasamaan ni Mayor Ramiro, dahan-daang nagising ang bayan sa katotohanan. Ngunit sa kabila nito, isang huling hakbang ang gagawin ni Mayor Ramiro upang mapabagsak si Andrew, isang pag-atake na babago sa lahat. Sa gitna ng kagubatan, habang pinagpaplanuhan nina Andrew at Tina kung paano nila ilalabas ang katotohanan, biglang may sumabog malapit sa kanilang taguan. Andrew, tumakbo ka na, sigaw ni Tina, sunod-sunod na putok ng baril ang narinig nila, palatandaan na natunton na ni Mayor Ramiro ang kanilang kinaroroonan. Si George, na tumulong kay Andrew makatakas mula sa kulungan, agad na pumosisyon upang harangin ang mga tauhan ng mayor. Ako na ang bahala rito, Andrew, dalhin mo si Tina sa ligtas na lugar kasama ang iba pa, sigaw ni George. Ngunit hindi papayag si Andrew na basta na lang siyang tatakbo, hindi kita iiwan, George, lalaban tayo. Mabilis niyang inagaw ang baril mula sa isang kalaban at lumaban sa gitna ng dilim, ngunit sa gitna ng putukan, isang bala ang tumama kay George sa dibdib. Ituloy mo ang laban, Andrew, kailangan mong tapusin ito, bulong ni George bago siya tuluyang bumagsak.
Nagliliyab ang damdamin ni Andrew, hindi siya patatalo, alam niyang ito na ang huling laban, at kailangang matapos na ang kasamaan ni Mayor Ramiro. Matapos makatakas, nagtungo sina Andrew at Tina sa isang lihim na lokasyon kung saan nagtipon-tipon ang mga taong sumusuporta sa kanila. Hindi na tayo dapat matakot, panahon na para lumaban hindi lang para kay Andrew kundi para sa ating lahat, sigaw ng isa sa mga guro na tumulong sa kanya noon. Mabilis na kumalat ang balita, ang buong bayan ay nagkaisa upang pabagsakin ang diktadurang pamumuno ni Mayor Ramiro. Sa social media, nag-viral ang ebidensya laban sa kanya, lalong sumiklab ang galit ng taong bayan nang lumabas ang C C T V footage ng tangkang pagpatay kay Andrew sa loob ng kulungan. Wala nang tatakbuhan si Mayor Ramiro, bulong ni Tina. Ngunit hindi pa rin sumusuko ang makapangyarihang politiko. Alam ni Mayor Ramiro na palapit na ang kanyang pagbagsak. Sa kanyang desperasyon, ipinadukot niya si Tina upang gawing panakot kay Andrew. Kung ayaw mong mamatay ang pinakamamahal mo, sumuko ka, banta ng mayor sa isang live broadcast. Ngunit hindi natakot si Andrew, alam niyang hindi siya pwedeng umatras. Hindi ako susuko, Ramiro, at ngayong gabi, titiyakin kong matatapos na ang paghahari mo, sagot niya habang nasa harapan ng libu-libong mamamayan na handang lumaban. Kasama ang ilang matatapat na pulis at militar, sinalakay nila ang kampo ni Mayor Ramiro. Nagkaroon ng isang matinding engkwentro, sa kabila ng lahat ng putukan at pagsabog, natunto ni Andrew si Tina, nakagapos sa isang upuan. Agad niyang pinakawalan ito, "Tina, tapos na ang bangungot natin." Ngunit bago sila makalabas, isang huling pagtatangka ang ginawa ni Mayor Ramiro, binunot nito ang kanyang baril at itinutok kay Andrew. "Hindi mo ako matatalo, bata," sigaw ng mayor. Ngunit bago pa nito makalabit ang gatilyo, isang putok ang umalingawngaw. Si Tina mismo ang bumaril kay Mayor Ramiro, tinamaan ito sa balikat, dahilan upang bumagsak ito sa lupa. Sa wakas, tapos na ang paghahari ng kasamaan. Matapos ang matinding laban, tuluyang bumagsak si Mayor Ramiro, inaresto siya at ang lahat ng kasabwat niya sa kanilang mga iligal na gawain. Si Andrew naman ay tuluyang nilinis ang pangalan, isang malaking selebrasyon ang naganap sa kanilang bayan bilang pasasalamat sa kanyang katapangan. At sa harap ng libu-libong tao, isang bagong pangako ang binitiwan ni Andrew. Ito ang simula ng bagong pag-asa, hindi lang para sa akin, kundi para sa ating lahat. Naging inspirasyon siya hindi lang sa kanyang bayan, kundi sa buong bansa.
Lumipas ang ilang taon, unti-unting bumangon ang bayan mula sa katiwalian, mas dumami pa ang paaralang naipatayo ni Andrew, ang pangarap niya noon ay ganap ng natupad, at sa huli, sa harap ng isang tahimik na tanawin ng paglubog ng araw, niyakap niya si Tina. "Andrew, napatunayan mo sa lahat na ang isang taong may mabuting puso ay hindi kailanman matatalo ng kasamaan, at ikaw, Tina, ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako sumuko, mahal na mahal kita."